Narito ang mga mahahalagang balita ukol sa kalusugan. Pag-umbok ng pusod or umbilical hernia. Ano ito at paano ito malulunasan? Ang pag-umbok ng pusod o umbilical hernia ay isang kondisyon kung saan ang bahagi ng bituka o taba sa tiyan ay tumutulak sa pamamagitan ng isang kahinaan sa mga kalamnan ng tiyan sa paligid ng pusod. Karaniwan itong nakikita sa mga sanggol, ngunit at maaaring ito ring mangyari sa mga matatanda, lalo na sa mga may labis na timbang o mga babaeng nagkaroon ng maraming pagbubuntis. Mga sintomas. Isang maliit na umbok o bukol sa paligid ng pusod na mas kitang-kita kapag umiiyak, umuubo o nagsusumikap. Sa mga matatanda, maaaring maramdaman ang pananakit o kakulangan sa ginhawa sa paligid ng pusod. Mga sanhi. Sa mga sanggol, maaaring mangyari ito dahil sa hindi ganap na pagsasara ng mga kalamnan ng tiyan sa paligid ng pusod pagkatapos ng kapanganakan. Sa mga matatanda, ang salik tulad ng labis na timbang, pagbubuntis, o matagal na pag-ubo ay dulot ng dagdag na presyon sa tiyan na nagiging sanhi ng hernia. Paggamot. Sa mga sanggol, ang umbilical hernia ay kadalasang nagsasara ng kusa sa loob ng 2 taon. Ayon sa healthychildren.org, most umbilical hernias, about 90%, will close on their own by the time children are 4 years old and nothing needs to be done. Sa mga matatanda, maaaring kailanganin ng operasyon upang itama ang hernia, lalo na kung ito ay nagdudulot ng pananakit o may panganib ng komplikasyon. Ayon sa StatPearls, approximately 65% of adults with an umbilical hernia will eventually require surgical intervention. Mahalagang kumonsulta sa doktor kung napansin ang mga sintomas na ito upang matukoy ang tamang hakbang sa paggamot at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Mga posibleng komplikasyon: pagkaipit ng hernia, incarceration. Nangyayari kapag ang bahagi ng bituka o taba ay naipit sa hernia sac na nagiging sanhi ng pananakit at maaaring magresulta sa pagkanilalagnat o pagsusuka. Pagkamatay ng tissue, strangulation. Kung ang supply ng dugo sa naipit na bahagi ay naputol, maaaring mamatay ang tissue na nagdudulot ng matinding pananakit at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Pag-iwas sa umbilical hernia. Tamang pag-angat. Gamitin ang tamang pamamaraan sa pag-angat ng mabibigat na bagay upang maiwasan ang labis na presyon sa tiyan. Pagpapanatili ng malusog na timbang. Ang sobrang timbang ay naglalagay ng dagdag na presyon sa mga kalamnan ng tiyan, kaya't mahalaga ang balanseng dieta at regular na ehersisyo. Pagsasanay sa pagtibay ng core. Ang pagpapalakas ng mga kalamnan sa paligid ng tiyan at ibabang bahagi ng likod ay makakatulong sa pag-iwas sa hernia. Kontrol sa kalusugan. Ang mga kondisyon tulad ng diabetes ay maaaring magpataas ng panganib ng komplikasyon sa hernia. Ang tamang kontrol sa mga ito ay mahalaga. Mga posibleng komplikasyon: pagbara ng bituka, obstruction.
Ang isang bahagi ng bituka ay maaaring maipit sa hernia sac na nagiging sanhi ng pagkabara. Ito ay nagdudulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka at hindi pagdumi. Pagkamatay ng tissue, strangulation. Kapag ang naipit na bahagi ng bituka ay nawalan ng supply ng dugo, maaaring mamatay ang tissue. Ito ay nagdudulot ng matinding pananakit at nangangailangan ng agarang operasyon upang alisin ang apektadong bahagi. Mga halimbawa ng sintomas ng komplikasyon: matinding pananakit ng tiyan, biglaang at malubhang sakit sa tiyan na hindi nawawala, pagkakaroon ng lagnat, pagtaas ng temperatura ng katawan na maaaring senyales ng impeksyon, pagduduwal at pagsusuka, pakiramdam ng pagkahilo at pagsusuka na hindi tumitigil, pagbabago ng kulay ng ubo, pamumula, kulay ube, o iba pang pagbabago sa kulay ng umbok sa tiyan. Halimbawa ng paggamot, operasyon. Sa mga matatanda, ang operasyon ay karaniwang inirerekomenda upang itama ang hernia at maiwasan ang mga komplikasyon. Ayon sa StatPearls, approximately 65% of adults with an umbilical hernia will eventually require surgical intervention. Paalala. Mahalaga ang maagap na konsultasyon sa doktor kapag nakaranas ng mga sintomas ng umbilical hernia upang matukoy ang tamang paggamot at maiwasan ang mga posibleng komplikasyon.